Hello guys! Kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa Lutong Pinoy sa America. And for today's video po, yung anak ko po nagre-request ng igado. So chicken igado naman po ang gagawin natin for today's video. Ito po yung mga kakailanganin natin. Saan ka? Paki-screenshot na lang po. Yan po yung ating pang-marinade sa ating chicken. Tapos ito naman po yung mga additional ingredients pag nagisa na po tayo. Okay guys! Sa mga bago po dito sa aming channel, sana po mag-subscribe kayo sa Lutong Pinoy sa America at pakicheck nyo po yung other videos namin. Maraming salamat po. Mag-umpisa po tayo sa pagbabad nitong ating manok para po makapagluto na tayo ng chicken igado. Pagsamahin lang po natin sandali itong ating soy sauce at saka vinegar. Mix po natin. Kuha po tayo ng bowl. Lipat po natin dito yung manok. Babad muna natin yung manok sa ating soy sauce at saka sa vinegar. Sama ko po itong balunan. Bali na pre-cook ko na po ito, pinakuluan ko na, pinalambot ko na. Para po madali tayong makapagluto ng igado. Yan. Tapos lagyan po natin ng soy sauce at saka ng vinegar. Tapos, yung iba po ibubuhos natin dito sa ating atay ng manok. Lagyan po natin sila ng paminta. Tapos haluin natin. Hayaan muna po natin silang nakababad ng mga 30 minutes. Okay. Lagay ko po yung takip nitong chicken. Okay guys, after 30 minutes, ito magigisa na tayo. Painit natin yung kawali. Dito na lang natin lulutuin. Ngayon mainit na siya, ilagay natin yung ating mantika.
Lagay natin yung bawang. Sunod natin yung sibuyas. Ngayon, lagay natin yung ating chicken na minarinade natin kanina. Huwag muna natin isasama yung pinagbabaran, guys. I-brown muna natin yung ating manok. Hayaan muna natin siya mag-brown. Guys, medyo halu-haluin natin paminsan-minsan hanggang sa mawala yung sauce niya. Hintayin natin siya matuyo. Yan. Ngayon, medyo natutuyo na siya. At okay na yung ating karne. Pwede na natin isama yung ating chicken liver. Sama na natin yung pinagbabarang sauce dito sa isa. Haluin natin. Lagay natin yung ating bay leaves at itong pork cube. Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating pinagbabaran o yung marinade sauce. Mix muna natin. Tapos, lagay na natin yung ating pork broth. Yan. Pakukuluan muna natin to guys para maluto yung ating chicken liver. Lagay ko yung takip. Okay, buksan na natin guys. Palagay ko okay na siya. Kanina medyo inahalo-halo ko lang. Chine-check ko siya. Yan. Wala nang dugo yung ating chicken liver. Pwede na natin ilagay yung mga gulay. So, lagay na natin yung carrots.
Red bell pepper, green peas, at yung garbanzos. Balik natin yung takip guys para maluto yung mga gulay natin. Okay guys, check na natin. Yan. Hindi ko na siya tatakpan, medyo mas marami pa siyang sauce. Hayaan muna natin siyang matuyo pa ng konti. Tikman muna natin kung okay na yung lasa niya. Yeah, okay na yung lasa niya. Lalagyan ko lang siya ng konti pang paminta. At hayaan pa natin siya matuyo ng konti. Sarap nito guys. Oh. Pakuluan pa natin siya mga 2 minutes. Hayaan lang natin siya, huwag na natin siya tatakpan. Yan. Ngayon guys, luto na tong ating chicken igado. Pwede na natin i-off yung ating stove. Lagay na natin siya sa ating serving plate. Okay guys, ito na po yung ating recipe for chicken igado. Maraming salamat po ulit sa panonood. Kita-kita po tayo ulit sa susunod na video. Ingat po tayong lahat guys. Pakicheck nyo rin po yung other videos namin at huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa Lutong Pinoy sa America. Maraming salamat po. Ito na po ang ating masarap na igado para po sa ating pananghalian. Thank you po.